Yan mga idol, gupit si Kuya Dude, no? Yan, no? Yung ganyan yung paggupit dyan sa green. Yan. Yan, no? Hindi na naman gaano kalinaw yan, no? Yan yung ginugupit namin pag sa umaga. Yan. Yan, oh. Diba? Ang ganda ng view kapag sa umaga kasi nakikita yung dinadaanan ng mower, oh. Kita nyo naman, oh, mga idol. Ang ganyang kalinaw yung aking kamera sa umaga. Ayan, kita-kita nyo mga idol, oh. Ayan.